Late sa sukat eh.
Boom!
Oh. Binubuga siya oh.
Ayun. Bayad yata. Ang haba pala.
Ang linaw ng camera. oh.
Hindi man lang bumabag pala yun.
Hindi mo.
Sapol.
Laki mo di!
Hindi.
Oh!
Hindi naman.
May katawan na yung orange.
Itim lang kaya kita kulay.
Malaki malaki itim talaga.
Nako, pasok ka. Hayop ka. Buka mo yan, yan.
Ang laki din ng ano yung dilaw.
Laki ng iti.
Ang laki ng itim!
Makulay kasi.
Putang ina.
Sapol lang itim.
Sa pulang itim.
Parehas.
Patay na.
Sa pulang orange.
Bayad si Kurt.
Sir, kiss tayo, sir.
Saan ka ba, sir?
Wala ka!
Uy!
Ang
Kuya Isko, sir!
Ay, putang ina oh.
Wala kaya is ka daw.
Saan ka ba, sir?
Bumabag ka na lang.
Gigilid talaga itim.
Yan, bumabag ka na lang. Yan, takbo muna. Unti.
Excuse me po.
Kagat ng duwag.
Sabi na ganun.
Kagat ng duwag.
Ganun.
Ano?
Mm.
Alagpas na yan, di. Lumakas na eh.
Ayun, no, matras na nga duwag Ah, hanap lang ng chamber, kakagat ulit yan.
Babag ka na lang.
Oh, oh.
Ay, putang ina mo.
Di ba?
Yan.
Yeah.
Yan.
Patras.
Yan. Dito ko. Ay, putang ina mo. Dito ko muna.
Pabor sa amin, pwedeng may tabla lang.
Lakas na rin eh.
O, ito.
Boom! Uy, wala. Putang tigas ng bra.
Talaga
Pwede pa recycle yan.
Kasi yung luma naman na ito, kahapon lang din.
Oh, wala.
Akin na, bigyan mo sa akin.
Oh. Hindi pa.
Ah, patay, pikaan ko lang to.
Uy, wala. Nahulog lang. oh. Sige pare, ayan na. Oh, umaway eh.
Hindi niya lang pinaporma kanina eh.
Tapang yun di. Niwala ka sa akin. Pero luma. Takbo, RD.
Sa lagpas.
Lampas.
Ayun.
Wala eh. Tatamaan talaga to eh. Luma yun.
Bumabag ka ulit. Mm, Dalawang lagpas.
Dalawang
Absent na naman ang puta.
Malas talaga yung gagamba.
Anong taba?
Oo,
di ba? Ay, kasi yun yung tatalo sa inyo. Yung ano,
Ito ang tatanungin kung papasok.
Oo.
Yung persa.
Sampal lang.
Oh, bumabag.
Yun, bumabag oh.
Nako po!
Ground fight.
Uy! Yun.
Unat huli.
Hmm. Ulat tuloy. Lalaglag na talaga yung puwet, no?
Umaway pa, oh, kaso.
Tapang putang ina.
Di ba?
Si sir, tanungin mo kay sir to eh.
Sa'yo na yun eh. Pinabigyan mo sa akin yan, sa'yo na yan.
Ayun ba yung gagawin dapat
Pamigay, nagis mo dito.
Sa Batangas.
Ay, wala. Hindi ano yun.
Kagat ako, pukin ang ina mo, nahuli yung akin.
Patay yung isa, yung kalaban nito.
Patay yun kay RD.
Tangina, oh. Nauna.
Ako umuwi. Ina, binibilutan na pre.
Ayun.
Ay, tangina ka.
Okay.
Galaw ah.
Kuha ng emperador ko. Mm.
Hmm.
Tapang
Gago, di makapasok kay Edward.
Binutan yung kay ano kay Jesus. Oh, lumalaba puking ina patay ko patay! Uh!
Yun. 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 Binilot na guys. Ya pasend ako video ah.
Puta, oh, semi-OT. Oh.
Tapang talaga yan, di.
Ah, Chris Mark, kawati mo. Boo.
Kagat siya.
Tapang yan sa buhol.
Ah, sana. Ah.
Oh, tirik na.
Wasak din kahapon yan eh.
Mata niya.
Gago.
Pula, ganun na yun ang pula.
Gago.
Ay, tangina mo!
Kay RD pa sumunggap.
Puta, akin pa yung kumagat eh.
Sa'yo pa. Yan na.
Naku po, putang ina mo. Wala na, doon tayo natalo. Lagpas! I love you!
I love you. Wala ako.
Ang gulo mo.
Saan ba yung pupunta mo, boss?
Taon na yan. Titignan mo yung puro business to.
Ayun.
Hmm.
Patay.
Hindi pala pumasok.
Tara, tara, tara.
Kaya nabaliktad.
Nakainin na nga, tinan mo postura, papatama sa dibdib.
Duwag na yung sa
oh.
Nagulat lang kanina eh. Oh, sabi mo eh.
Wala talaga.
Mas malaki.
Kuya, kuya, tulongges magbitaw to.
Oo. Sige na, Kuya RD.
Ayun.
Dalawang gusto. Hop, stop.
Galing. Jump! Meron bang tinuro ka dyan, jump?
Ay!
Kala ko jump eh.
Bite tayo.
Ako na nagkapalit ng tama.
Anong kapapalit? Mo pesto na nga yun sa'yo. Tigas to kay Kuya RD, pukin ang ina mo.
Stop. Ang ina mo.
Dapat sinasabi mo lagpas.
Balik dito, balik.
Paano bibilot?
Wala na, duwag na. Kagatin mo. Kagatin mo.
Ayun, nauna nahulog.
Ito yung tumalo sa'yo. Yung tumalo sa'yo.
Paring Chris, say hi!
Ba't iligpit mo na?
Wanted na.
Hindi umabot yung kagat natin. Yan, dumiin, nakadiin.
Balik nyo.
Tigas pala no. Piso na kasi, guys eh.
Si Jad.
Ang ina na
Pinapasok nyo, hindi ka.
Ah, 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 ah.
Ilan lagpas na? Tatlo.
Sana ko isang diga, tres tres.
Yun. Hmm.
Ayun, kinain na. Putang ina, tapang mo kay RD.
Ano matapang?
Binibilot na sir, eh, takbo eh.
Ayun.
Eh,
Isang libo binigay ko eh. Tilata ko eh. Five, may five
Wara ko, ito wara ko.
Naunahan yun eh.
O sige mamaya papaliwanag ko ulit sa inyo.
Huwag na pare, dyan na yan.
Basta sakto to.
Tangina mo naman talaga.
Ha, kay Ivan.
May second bakol!
Hindi, kagat na sa'yo, RD.
Hindi.
Kagat sa ulo.
Bumibilot nga eh.
Nakakagat yung kay RD. Wala pare, okay na.
Nangina
Tumahimik ka na. Binigyan ko na isa.
Ayop talaga.
Papaulan, doon kayo sa loob.
Nangyari?
Oo.
Binibilot na.
Oo.
Wala, durog ano.
Oh. 330.
Ito talaga sa pool kay RD.
Oh. Magkano binigay sa'yo ni, ni Ivan?
Yung una pa lang, sa pool na.
May pago pa siyang 330 eh. Oh.
Ano?
Oh, ayun oh. Oh.
Inang tigas.
kami, 880 kami pareho.
Sa loob.
Tapos 2,000 binigay namin.
Bakit?
Iba kasi yung loob. Ang kausap po sila, dos, dos, dos.
Yan pa rin.